Hello everyone! It's confirmed na talaga guys na si DOJ Chief Boying Remulla wants to replace Samuel Marites as ombudsman. So grabe no, nag-file na talaga siya no ng application niya sa ano ba yun, JBC. Oo, grabe. Ito guys, oh, sabi dito ng Batas PH. Batas PH yung nagbalita nito. It's confirmed, just in. Justice Secretary Boying Remulla confirms that he will apply for the position of ombudsman, adding that he is set to formally submit his application to the Judicial and Bar Council or JBC this week. So in an ambush interview, Remulla expressed confidence that he has the full potential to assume the ombudsman position, saying, "I think I have a lot to offer there." Wow! Wow! Grabe! Grabe guys, I have a lot to offer there. Eh, may kaso ka nga sa ombudsman. Pwede kaya yun? Grabe! How will the OMB or how will the ombudsman position be, alam mo yun, pwede sa mga may kaso dun. Pwede ba yun? Guys, pag ito talaga natuloy, wala na talagang rule of law sa Pilipinas. May kaso ka nga sa ombudsman, tas ikaw magiging ombudsman? Ano yun? Guys, ano nang nangyayari sa Pilipinas? Grabe. Talaga, ano ba to? Totoo ba 'tong mga pangyayaring 'to, guys? Kasi grabe, ay, ewan ko na lang anong mangyayari nito. Kayo guys, anong masasabi nyo dito? Kasi pag ito natuloy, wala na. 'Di ba? Wala lahat ng kaso. Pag admin ng mga tao, wala na. Ano pa bang mapapala natin? Tapos yung mga kaso naman ng pro na anti-admin, yun. Kawawa. Yung ganun, grabe. Naku, talagang God save the Philippines na lang talaga. So guys, ito yung mga comments dito. May nagsabi na dapat siya ang palitan, sa totoo lang, sinamantala nila kahinaan ni BBM, sabi ni Jenny Alba. Tapos sabi naman ni ano oh, Hail Surreal, garapalan to the max. <laughs> Totoo, totoo. Sobrang kapalmuks na lang talaga, no, na pupunta ka talaga doon para hindi talaga makulong yung mga <laughs> nakakahiya. Grabe, no, di nila napasunod sa gusto nila si Martires. Kaya papalitan niya para magmaniobra ng mga kaso nila. Talagang garapalan to the max. Grabe, true. God will prevail. Sana lang kumilos na ang kamsi ng Diyos sa kasamaan nila, kakasuka na, nakakasuka na sila. Kaya guys, tulong-tulungan talaga natin sa pag-pray ito guys. Hindi ito pwede talagang magpatuloy, no? Sabi naman ni Jake Roberts, matik na si Remulla ang next na ombudsman, kaya wag na magulat. Mas walang hiya at makapal ang mukha gaya ni Bulldog Toreng Unggoy, is sure na mas mailalagay sa mataas na pwesto sa gobyernong bangag. Sabi naman ni Hale Surreal, correct, grabe kakapalan ng mga pamumukha nila, sobra, hindi natutulog ang Diyos. Correct. Sabi naman ni Edison Sablay, Boying, saan na yung anak mo na adik? Bakit mo pinalabas sa kulungan? <laughs> Meron pala. Oh, isa pa ito, parang para lang sa Comelec acting as the new Supreme Court. Siya naman, DOJ chief, encroaching on the ombudsman powers as well. Hanip talaga ang mga public officials ng administrasyon na ito. Garapalan, sinasanto nila ang mga sarili nila. Doesn't he wonder how much time he has left on earth? I mean, like, he looks like he is already 6 feet underground. <laughs> Grabe si Bonifacio del Pilar, grabe talaga. Sabi naman ni Celesta Yagnomak, I agree. Parang need na siya mag-undergo ng dialysis, parang sira na both sides ng kidney niya. <laughs> Matik na si Remulla ang next na ombudsman. Nako talaga. Sabi naman ni Xavier Serafin, need na siya pakapitan ng talaba sa lugar nila. Yes, parang naaagnas na ang katawan niya. Nako, delikado yan, Remulla. Nako. Dudurugin talaga niya ang mga Duterte, sabi ni Madiltan. Ayaw nila yung gumagawa ng tama. Sila lang yung tama. Mga galamay lahat nasa iba't ibang sangay ng government agencies. Hala, bilisan nyo pag-upo. Kaming mga botante, tahimik lang kami. Kita-kits tayo sa susunod. Grabe, oy. Exactly po, gusto talaga nilang mawala ang mga Duterte sa landas nila. Correct, pakapalan lang talaga. Aso ni Judas Iscariote. <laughs> Gusto niya dyan na makialam ang mga kaso ng mga kakampi at kalaban. Wala na talagang pag-asa ang Pilipinas. Do not be greed with power. Someone is more powerful than us. True! Grabe, hindi natutulog ang Diyos. Grabe. Anong masasabi niyo guys? Don't forget to like and comment down below. Subscribe as well. Have a great day. Bye. God bless.